Dito mga Lods, pagkatapos ko kinuha ang blue buff, agaran akong naghanap ng tatargetin.
Your team destroyed a turret.
At ayun, nakita ko si Zilong kaya agad kaming gumawa ng bakbakan. At may plano pang tumakas si Zilong, akala niya siguro papayag ang ating bida. Dito sa part na to mga Lods, plano ko sanang makipag-contest sa Lord. Pero sadyang nahihirapan tayo dahil walang nagbi-vision. Kaya ginamit ko na lang ang pinakaalas na skills ni Hanzo. At ayun mga Lods, nagtagumpay naman tayo sa pag-agaw sa Lord kahit walang nagbi-vision. At dito mga Lods, nakuha ng kalaban ang pangatlong Lord. At nahihirapan na kami sa kalisod dito mga Lods. Akala namin hanggang doon na lang ang aming bakbakan. Pero sadyang binigyan pa kami ng last one chance para manalo sa laro na to mga Lods. Dahil na-dep pa namin. At dito mga Lods, pang-apat na Lord na. Kaya sinubukan ko na i-contest dahil alam ko wala na kaming chance ma-win sa laro pag nakuha pa nila ang pang-apat na Lord. At ayun mga Lods, nakuha ko pa ang Lord. Sadyang sa amin talaga ang panalo sa laro na to dahil nakuha ko pa ang Lord. At sinubukan pa ni Zilong basagin ang aming base. Pero sadyang nabigo lang siya. At doon na nagtatapos ang game mga Lods, na epic comeback pa namin dahil sa aking galing at husay. Mga Lods, pwede po bang makuha ang inyong subscribe, likes and shares? Salamat po.